Alam niyo ba ang malaking pagkakaiba ng tunay na mananampalataya sa Diyos kumpara sa mga dumadalo lamang sa simbahan? Kapatid, tandaan mo, maaari kang masaktan ng katotohanan, lalo na kung ito ay sumasalamin sa ating sariling pagkatao o mga nakasanayan. Ngunit ang mga salita ng Diyos ay sadyang makapangyarihan upang ituro ang katuwiran at maghatid ng pagbabago. Narito ang malaking pagkakaiba sa pagitan ng isang tunay na mananampalataya at ng isang dumadalo lamang sa simbahan. Una, ang tunay na mananampalataya ay sumasamba sa espiritu at katotohanan. Ito ang tunay na pagsamba na nagmumula sa puso, isang tunay at tapat na pananampalataya na malalim na nakaugat sa Biblia. Hindi lamang ito nakabase sa pagsamba sa nakikita ng mata. Hindi ito pagsamba sa mga Diyos-Diyosa na ginagawa at hinuhubog ng mga kamay ng tao. Hindi ito nangangailangan ng engrandeng simbahan o magagarbong seremonya. Sa halip, ito ay maaaring mangyari sa tahimik na sulok ng isang silid, sa gitna ng kalikasan, o kahit sa gitna ng pang-araw-araw na gawain. Ito ay isang pagsamba na nagmumula sa kaibuturan ng ating puso at kaluluwa, na naghahanap ng presensya ng Diyos at nagpapakita ng tunay na pag-ibig sa Kanya. Sapagkat ang Diyos ay Espiritu, ang pagsamba ay isinasagawa sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Sabi sa Juan four verse twenty-three, subalit dumarating na ang panahon at ngayon na nga, na ang tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya, sa Espiritu at sa katotohanan, sapagkat ganyan ang uri ng pagsambang kinalulugdan ng Ama. Ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat siyang sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Habang ang iba na dumadalo lamang sa simbahan ay sumasamba base sa nakikita, pagsamba na nakabatay sa panlabas na anyo o pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Sila ay maaaring sumasamba dahil sa tradisyon, obligasyon o para maipakita lamang ito sa iba. Ikalawa, ang tunay na mananampalataya ay nabubuhay para sa Diyos sa loob at labas ng simbahan. Ang isang tunay na mananampalataya ay nagpapakita ng kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng kanyang salita, gawa at puso, saan man tayo naroroon sa loob man o labas ng simbahan. Sila'y nagsasalita ng katotohanan, nagpapahayag ng pag-ibig at nagbibigay ng pag-asa. Hindi sila nagkakalat ng chismis o paninira, bagkus ay nagpapalaganap ng kabutihan at positibong pananaw. Sa kanilang kilos at gawa, makikita ang kanilang paggalang sa Diyos at sa kanilang kapwa. Sa kabilang banda, ang pagdalo lamang sa simbahan ay hindi sapat upang matawag na isang tunay na mananampalataya. Maaaring sila'y nakikinig sa mga sermon, umaawit ng mga himno at nakikilahok sa mga ritual. Ngunit kung ang kanilang mga salita at gawa at puso ay hindi sumasalamin sa kanilang pananampalataya, sila ay nagkukunwari lamang. Sabi nga sa Mateo fifteen verse eight, ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Ikatlo, ang tunay na mananampalataya ay may malapit na personal na relasyon sa Diyos. Sila'y palaging nananalangin, humihingi ng gabay, nararamdaman ang presensya ng Diyos at nagtitiwala sa Kanya. Habang ang umaattend lamang sa simbahan ay maaaring alam ang relihiyon, pero walang tunay na relasyon sa Diyos. Sumusunod sila sa mga patakaran, dumadalo sa serbisyo, Nagbibigay pero malayo ang puso sa Diyos. Ikaapat, ang tunay na mananampalataya ay naglalayong magbago at magbunga, pagkilala sa mga kasalanan at pagtanggap sa mga aral ng Diyos upang isabuhay. Habang ang dumadalo sa simbahan ay maaaring hindi nagbabago at walang bunga, hindi tumatalikod sa kasalanan, masamang pag-uugali, at ito ay isang ritual lamang na walang laman. Sabi sa Galatia five verse twenty-two to twenty-three, subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ito. Ikalima, ang tunay na mananampalataya ay pinapatnubayan ng banal na Espiritu. Isang buhay na may kapayapaan, lakas at layunin, habang ang mga dumadalo lamang sa simbahan ay namumuhay sa sarili nilang lakas na puno ng pagkabigo, pagkabalisa at kawalan ng kasiyahan. Ang pagpunta sa simbahan ay hindi ibig sabihin na nangangahulugang ikaw ay isang tunay na sumasampalataya sa Diyos. Ang mahalaga ay ang iyong buong pusong pagsuko at pagsunod sa Diyos. Hindi lamang ang pagdalo sa simbahan ang hinahanap ng Diyos, kundi ang mga taong sumasamba sa Kanya ng may katotohanan at mula sa kanilang espiritu. Tandaan mo na ang malaking pagkakaiba ng isang tunay na mananampalataya ay nasa ilalim ng kanilang koneksyon sa Diyos. Hindi ito tungkol sa kung gaano kadalas ka pumapasok sa simbahan, kundi kung paano mo isinasabuhay ang iyong pananampalataya sa bawat araw at bawat sandali ng iyong buhay. Ito ay tungkol sa kung paano mo ipinapakita ang iyong relasyon at pagmamahal sa Diyos sa lahat ng iyong ginagawa at kung sino ka. Ang tunay na pananampalataya ng isang Kristiyano ay nasusukat sa pamamagitan ng kanyang mga bunga, pagsunod sa Diyos at pagiging higit na katulad ni Kristo. Hindi lamang ito sa pamamagitan ng pagpuno ng mga upuan sa simbahan, kundi ang paghubog ng mga tao sa pagiging banal. Hindi tagahanga ang gusto ni Kristo, kundi ang genuine faith na pananampalataya handang sumunod sa kanyang mga yapak. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.